May matinding pasabog ang ex-boyfriend ng TV actress slash dancer na si Yassi Pressman na si Jon Semira, kaugnay sa hiwalayan nila. Matatandaan nitong mga nakalipas na araw, laman ng mga news headline ang hiwalayan ni Yassi at ng Filipino Toronto-based businessman at basketball player. Ayon sa mga naglabasang kwento, di umano'y may third party sa hiwalayan ng dalawa. At ito'y walang iba kundi si presidential son at Congressman Sandro Marcos. Matapos makitang sweet at malapit sa isa't isa sina Yassi at Sandro sa isang after-party event. Dahil dito, pinaratangan ng netizen si Yassi na cheater at playgirl dahil sa mabilis umano siyang naka-move on sa breakup nila ni Jon. Lalo pat lumabas ang mga sweet photos nila ni Sandro isang araw lamang mula nang ihayag niya sa social media na single na siyang muli. Samantala, para linawin ang mga kontrobersyang iniuugnay sa kanilang hiwalayan, nagsalita na si Jon kaugnay dito. Sa isang statement na ipinost niya sa Instagram ngayong Miyerkules, August 16, sinabi ni Jon na naging masaya at maganda ang relasyon nila ni Yassi bago nila napagpasyahan na maghiwalay. Ibinulgar din niyang matagal na mula nang maghiwalay sila ni Yassi bago pumutok ang tungkol dito kamakailan lang. Paglilinaw ni Jon, mutual decision ang paghiwalay nila ni Yassi at wala umanong katotohanan ang mga kumakalat na haka-haka na may third party sa kanilang hiwalayan. Anya, after an amazing run, Yas and I have decided to part ways. We look to move on to our next phase in life in peace and with the support of our family and friends. It's been a while since the breakup. It was a decision made from the both of us and us only. The third-party rumors are false. Sa huli, nakiusap si Jon sa publiko na igalang ang kanilang desisyon ni Yassi at payagan silang harapin ito ng pribado habang patuloy silang nagmo-move forward sa kanilang mga sariling buhay. Ani Jon, "We wish each other the best and will always appreciate what we had. Our relationship was beautiful and we are both coming out better people because of it. We ask that you let us deal with this in private as we move forward from this." Ipinost naman ni Yassi sa kanyang Instagram account ang pahayag ni Jon at umani ito ng positive reactions mula sa kanilang mga kaibigan at kasamahan sa showbiz. Samantala sa ngayon, hindi naman malinaw kung sino nga ba ang bagong nagpapatibok sa puso ni Yassi. Matapos kasing mag-viral ang sweet photos nila ni Sandro, viral naman ngayon ang mga sweet photos ni Yassi at Camarines Sur Governor Luigi Villafuerte.
Ayon sa uploader, kuha sa 74th Foundation ng Bombon, Camarines Sur, kung saan kinilig ang mga pumunta sa event ng halikan ni Governor si Yassi. Inilarawan din ng uploader si Yassi bilang apple of the eye ni Governor Luigi si Yassi. Saad nito, "Governor Luigi Villafuerte together with the apple of his eye, Miss Yassi Pressman at Bombon Camsur, celebrating 74th Foundation of Bombon." Sa ngayon ay hindi pa rin nagsasalita si Yassi at Governor Luigi hinggil sa tunay na estado ng kanilang relasyon.